Magkano gusto mong bilhin? Magkano yung pera mo?
Magkano benta mo, Nay?
Ito, 10-10, ito, 20.
Oo. Pwedeng ano?
Magkano po?
Piso.
Piso?
Oo.
5 piso ang pinakamababa.
Ay, hindi. Dos na lang, Nay. Wala na akong pera eh.
Ah, sige. Alam mo ito kanina, tatlo lima ang binta ko, ading, 2 piso na lang sa'yo. Oh, dagdag isa. Oh.
Ay, salamat.
Oo.
Araw-araw ka dito nagtitinda?
Oo na.
Sige, Nay, bigyan kita ng ano, pamasko, ha?
Ay, salamat. Ay, blessing ni Lord sa akin itong binatang pogi na mabait.
Ay, may asawa na po mo.
O, kahit na, tinuring na kitang anak.
Ay, salamat.
Oo, anak na kita.
Bakit?
Oo, kasi mabait ka sa matanda ko.
Ah, salamat, Nay.
Oo, Salamat.
Nay, akin na yung kamay mo, Nay. Bibigyan kita pera.
Ay, salamat, ading ko.
Bilangin mo, Nay. One, two, three, four, five, six. Mga kababayan, may ano, may matandang nagtitinda dito. Walang namimili sa kanya eh. Nay, magkano to?
Magkano sa liwan mo, sir?
Ha?
Magkano gusto mong bilhin? Magkano yung pera mo?
Magkano benta mo, Nay?
Ito, 10-10, ito, 20.
Oo.
Oo, sariwa naman, sir.
Wala nang tawad, Nay?
Wala na din. 15 kanina isa ito, 10 na lang sa'yo.
Wala na kasi akong pera, Nay, na...
Meron.
Ha?
22 talong, 40 ito, oh.
Bali, 40.
Oo, magkano dito? 10.
Pwedeng ano?
Magkano po?
Piso.
Piso?
Oo.
5 piso ang pinakamababa.
Ay, hindi. Dos na lang, Nay. Wala na akong pera eh.
Ah, sige. 42. Oh.
Ha?
42.
2 piso? Dalawang piraso?
Alam mo ito kanina, tatlo lima ang binta ko, ading, 2 piso na lang sa'yo. Oh, dagdag isa. Oh.
Ay, salamat.
Salamat.
Ay, magpapakbet ako, Nay.
Masarap, anak.
Masarap?
42 lahat.
Marami ka ng benta, Nay?
Wala pa marami.
Wala pang marami?
Oo, hindi, mahina.
Ha?
Mahina.
Bakit mahina?
Oo, walang kan, sir. Bumibili masyado.
Oh, ilang taon ka na ba, Nay?
73, sir.
73?
Oh, yes, sir. Ang hirap ng buhay ko na po.
Magkano lahat, Nay?
42.
Oh, 50. Okay na yan?
Oo, salamat, sir, ah. May Pasko ka sa'yo. Bili ko ng kanin ko yung sobra.
Bili ng?
Pagkain, kanin.
Magkano ba binibenta mo, Nay?
Ha?
Ay, magkano kinikita mo araw-araw?
Hindi lang. Kung minsan, ganyan. Ganyan.
Magkano yung ganyan?
Three. O tapos, kung minsan, ganyan, 200.
Ah, sa isang araw?
Oo, mahina na.
Eh, ba't ang lungkot mo, Nay?
Ay, siyempre. Kaysa manghingi ako ng ganyan, Nahiya ako.
Oo.
Nahiya ka manghingi.
Oo na.
Kaya nagtitinda ka.
Oo. Oo, tanda ko na, oh.
<laughs> Saan ang mga anak mo, Nay?
Ay, mahirap sila, ate. Nakipagkatulong.
Ha?
Karpintero, nakipagkatulong sa
Ah, karpentero tsaka katulong anak mo. Ilan po anak mo, Nay?
Lima pa.
Lima. Asawa mo?
Patay na anak ko. Ako na lang nag-iisa.
Ah, kaya pala naghanap buhay ka.
Oo.
Saan galing to, Nay?
Sa baryo namin.
Sa baryo?
O sa tita ko, pinapatinda.
Oh, kaya pala. Salamat dito, Nay, ha?
Opo, sir. Thank you rin, sir. Yung Pasko ko sa'yo na 8 pesos.
Ha?
Salamat po yung Pasko mo sa akin na binigay mo.
Pamasko?
Oo, 8 pesos.
8 pesos?
Oo, salamat po. <laughs> Masaya na ako.
Oo.
May pambili na ako ng kanin ko.
Kanin? Ay, ulam?
Wala na, sabaw na lang.
Sabaw? Bakit sabaw?
Pwede.
Ha?
Pwede, sabaw ng inabraw. Oh, di ba bibili ka ng kanin, kalahating tasa, 5 piso.
Opo. Opo.
Tapos, pasabaw na lang ako ng inabraw, sabaw ng inabraw na, wala na akong pambili ng ulam ko kako.
Oh.
O, binibigyan naman ako ng sabaw.
Laging ganun ang ginagawa mo, Nay?
Oo, ading ko. Ah, paano bibili pa ako ng bigas?
Oo.
Bigas ko 1 kilo. Babasahin ko pa, ah.
Oo.
Oo, laki ng hirap ko na.
Anong salita nyo dito, Nay? Parang Ilocano yata kayo.
Ilocano ako, Tagalog.
Taga?
Tagalog, Ilocano, pwede. Alam ko. Marunong ako Tagalog, marunong ako ng Ilocano.
Boss, boss, boss.
Oh. Wala kayong kasamang Ilocano?
Oh, ako.
Ikaw, Ilocano ka?
Naintindihan ko yun na.
Oh, sige. Anya nagan mo?
Okay na yun amin.
Ay, sus, Santa Maria, masama yun ako.
<laughs>
Masama yun, anak ko. Magagalit ang Diyos.
Ha?
Magagalit ang Diyos pag nagmumura tayo.
<laughs> Joke lang, Nay.
Oo, joke lang, ah. Pero huwag mo nang ulitin, anak.
Ah, wag na ulitin.
Kung masama ako.
Ayun ang unang tinuro nila sa akin.
Oo, sige, pwede, pero wag mo nang ulitin.
Ah, wag na ulitin.
Oo.
Bakit?
Minsan lang sa isang buwan. Ano, isang taon na. <laughs> Masama yun.
Ha?
Yung okay na yun, amen?
No.
Masama yun.
Ay, ba't sinabi mo? Wag mo na ulitin yun, Nay, ha?
Oo.
Masama yun.
Sinama lang kita sa salita mo, anak ko, eh. Ginaya lang kita, pero hindi ko na maulit.
Nay, alam mo, nadaanan lang kita.
Oo.
Sabi ko, bakit yung matanda nangisit?
O, nangisit, maitim ako, Black Beauty.
<laughs> Hindi, joke lang, Nay.
Oo.
Ang totoo niyan, naintindihan ko Ilocano, konti lang.
Oo.
Ako, Pangasinense ako.
Pangasinan.
Kaya nadaanan kita, ang lungkot mo. Sabi ko, kukunti yung tinda ni nanay.
Hindi, anak ko.
Kaya sabi ko, balikan ko at kumustahin.
Oo.
Kumusta ang buhay ni nanay?
Ganito lang po, sir, para makabili ng bigas, ulam, tuyo, kape, ganun.
Oo.
Bagoong.
Araw-araw ka dito nagtitinda?
Oo na.
Sige na, ibigyan kita ng ano, pamasko, ha?
Ay, salamat. Ay, blessing ni Lord sa akin itong binatang pogi na mabait.
Ay, may asawa na po mo.
O, kahit na, tinuring na kitang anak.
Ay, salamat.
Oo, anak na kita.
Bakit?
Oo, kasi mabait ka sa matanda ko.
Ah, salamat, Nay.
Oo, salamat.
Nay, akin na yung kamay mo, Nay. Bibigyan kita pera.
Ay, salamat, ading ko.
Oh. Bilangin mo, Nay. One, two, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ading ko, salamat, ading ko.
Ha?
Salamat, anak ko. Napaiyak ako sa saya ko sa iyo, anak ko.
<laughs> Oo.
Ading ko, salamat.
Happy ka na?
Oo, anak ko.
Ano gagawin mo sa pera?
Ay, ano ko sa negosyo, sir, para dadami, dadami to.
Tama. Oh, very good.
Oo, hindi ko ubusin, anak, kasi blessing ito sa iyo ni Lord. Blessing mo rin sa akin.
Opo. Ha?
Napaiyak ako sa saya ko, anak ko, mabait ka. Ikaw lang ang nagbigay sa akin ng ganitong malaki na po. Ikaw lang.
Oo.
Katagal ko na dito po. Ikaw lang ang pinakamabait taong dito sa mundo na malaki ang regalo mo sa akin.
Blessing po yan galing kay God, Nanay.
Oo, ading.
No?
Oo, ading ko, salamat.
Maging ako man, kasangkapan lang ni Lord.
Oo.
Ha?
Oo, ading ko, salamat, ading ha.
Opo.
Kabait mo na po, hindi kita makakalimutan ko.
Oo.
Ang bait-bait mo.
<laughs> Ako po si Daddy Frankie, Nay.
Oo.
Sana humaba pa buhay mo.
Eh, sana anak ko, ano.
Opo.
Oo.
No?
Lagi naman ako kay Lord, anak.
Okay.
Sana ganun.
Napadaan lang ako at sana napasaya kita sa araw na ito.
Oo, anak ko. Masaya din ako. Naiyak ako sa saya kasi anak ko, ikaw lang nagbigay ng ganitong mahalaga na malaki. Oo, katagal ko na dito ako.
Oo. Sige, Nay, ha?
Oo, sana. Oo, salamat ating ko.
Salamat po.
Salamat din ng marami, sir.
Oh, walang anuman.
Ay, salamat anak.
Lahat ng biyayang dumarating sa atin ay pagpasalamatan lang natin si God.
God, wala nang iba.
Siya lang po ang may gawa niyan.
At saka ikaw.
Po?
Ikaw, ikaw. Dalawa ko ni Lord.
Opo.
Ikaw at saka kay Lord.
Ah, walang anuman.
Eh, hallelujah, praise God.
Ano yung pangalan ulit ni Nanay?
Ha?
Pangalan?
Opelia Pabros po, pangalan ko.
Nanay Opelia Pabros.
Pabros. Opo.
Maraming maraming salamat. God bless po.
Ay, ganun din po, sir.
<laughs>
Thank you, sir. Anak ko ha, kabait ng anak ko.
Okay po. Bye-bye po.
Okay, thank you. Sa inyo lahat.
Thank you po. Bye-bye po.